Ayan na yung ating Tingnan daw.
Oo.
Ha?
Papaulaw.
Ayaw mo? Ay, di dito na lang tayo. Dito na tayo sa gitna. Kasi mainit, mainit. Tumabi ka dyan. Ah?
Saan?
Tilatan.
Makapatras yun.
Ah?
Makapatras.
Baby.
You can.
O, di ba nagmayat? Tagalala ti kwa. Tahong, ay hindi. Beach. Okay, dito tayo sa Mawan Bridge. Parang sa, ano ba yun? Saan banda yun? Sa San Francisco? <laughs> Ayan, yung San, init, grabe. With Sheila. Baby.
Oo, ganda-ganda na ni Oli. Nasa ano sila? Nasa Bangkok. Pati yung Pogi-pogi.
Mga turista. Mga turista.
Uy, mga matatanda pa yun. Si Chloe nga eh.
Six.
Ang ferry. Hindi, walang diretsong bus. Paggabi, ang ano, bus kasi, di ba? Ang bus. Merong bus, gabi lang. Takbo din kayo, takbo.
Welcome to the paradise of... Anong pangalan ng village? <laughs>
Mawan, 162.
<laughs>
Ay, 168.
168?
Multo dito.
Wala.
Ayan o. Ayan o.
Wala.
Nakadungaw paggabi.
Mas matatakot pa yung multo sa atin. <laughs>
Dito nga ba? Dito ba yun? Oh, ang dami natin kasunod eh.
Ay, Maria, nagtumbling na naman. Bakit nagaganito?
Mo kasi.
Naka-lock naman ay.
Hindi.
Itaas mo.
Lock mo.
Yan.
Ayun.
Oh, shit, nang init.
Maliit na bag pa mo. Pero hindi ubra sa akin ng maliit na bag eh.
Eh, bakit maliit yung bag mo?
Ito, o kaya nga, may ganyan ako.
Dalawang kainan naman. Isang cup, isang kainan.
Bilihan yata dyan ng tubig.
Meron ah.
Ano yan?
We're here.
Oh, dapat may tubig to.
Meron.
Hindi pala niya natatakpan. Bahala ka dyan. Sa may video ko.
Ah, Mawan. Mamaya dito, mag-picture tayo. Ngayon hindi pa kasi mainit pa.
一、二、三，馬拉松，我喺呢度。
Ah, dito na tayo ah. Ang init.
Huwag na, huwag na tayong bumili.
Mamaya na.
Ay, may tubig ka pala dito.
<laughs> Pwede naman. Pwede ako magganyan kasi nga, kaso nga lang yung kilikili ko.
Ay, ito. Malaking salamin ko.
It's okay. Yeah.
Picture tayo dyan.
Ah, mag-move ka. Saan?
Ayun, sa heart.
Barbecue?
Ayan o, may halo-halo. Ay, halo-halo.
Scramble.
Sarap maghalo-halo.
Sobrang kainitan yung pasyal natin ah.
Sobrang init! Sus! Oo, di ba? May nagpipictorial kahit mainit.
Ano si bro? Ganda. Ay.
Cute naman itong bata.
Ayan oh, dito may tubig, bro. Nga. Nauuna ako eh. Guys. Coke. Sunday lang naman ako nagsusoft drinks eh. Ow. Saglit.